May gagawin na naman na paraan itong si Carlos para mapagtakpan ang kanyang ginawa kay Irene. At ito nga ang pagbabayad dito kay Jean Padilla upang tuluyan ng ipatumba itong si Joyce. Matatanda ang bago lumabas ng gate sa bahay nila Carlos itong si Joyce, ay tinitigan niya ng masama itong si Carlos. Patunay lamang na hindi palalampasin ni Joyce ang ginawa ni Carlos kay Irene. Kaya naman hindi papayag itong si Carlos na siya'y maunahan itong si Joyce. Ay nako naman, malalang malala na talaga ang saltik nitong si Doc Carlos. Kailangan na rin yata niya ng operasyon sa utak. Napapaisip tuloy ako kung paano nagkalisensya ito sa pagiging doktor. Nakakahiya ka. Idol na idol ka pa naman ni Annalyn dati. Samantala, makakaisip naman ng paraan itong si Robert upang malaman niya kung totoo bang may tinatagong baho itong si Doc Carlos. At ito nga'y sa pamamagitan ni Annalyn. Sa totoo lang ay ayaw ni Annalyn na sumama sa bakasyon ng mag-asawang sila Carlos at Lynette dahil nga sa mas gusto niyang magtrabaho sa Apex, lalo pat bago pa lamang nga siyang kakalipat dito. Pero pipilitin pa rin siya ni Robert na sumama para mag-espiya nga sa mga kinikilos nitong si Carlos. Gusto rin kasing makumpirma ni Robert kung tama ba ang mga sinabi sa kanya ni Irene noon na kailangan mag-ingat ni Lynette dito kay Carlos. Alam naman natin kung gaano kagaling na detective itong si Annalyn. Huwag lang talaga siyang mabubuking ni Carlos dahil alam naman si Carlos, napakagaling nito manghuli ng tao. Sa kabilang banda, ano nga kaya ang kahinatnan ng palihim na pag-iimbestiga nitong si Lynette sa bangkay ni Irene? May mapala nga kaya siya kay Jean Padilla? Yan ang dapat nating abangan. Kaya naman kung isa ka rin sa mga nagnanais na sana talaga ay humimas na ng rehas itong si Carlos, ay pakilike ang video na ito and don't forget to subscribe. Thanks for watching and see you next time. Bye-bye!